Ayan mga kalingap, marahin na aga sa Induga Boss. Bali, re-reaction na natin itong isa sa mga kalingap charity vlogger ni Kuya Val Santos Matubang. Pero bago yan, syempre, huwag natin kalimutan na magpasalamat lagi sa itaas. Thank you, thank you Lord. At sa ating ama ng kalingap, Kuya Val Santos Matubang, sa kanyang anak na si Kalingap Rab. At syempre, sama natin si Bench TV. Ayan, suportahan natin yung kanilang mga channel. Huwag nating skip yung kanilang mga ads para naman kahit doon man lang is makatulong tayo sa kanilang mga pabahay, tapos si Bench TV naman sa kanyang mga tinutulungan. At ito sabay-sabay natin panoorin tong pinaka-latest na upload ni Bench TV. Talagang um, sunod-sunod niyang binabalikan dahil talaga namang nakakaawa yung sitwasyon ng magnanay na to na parehas pang may kapansanan or parehas may sakit, 'di ba? Tara, keep on watching.
Sa- Nakakapagsalta ka pa, te? O kamusta yung pakiramdam mo? Nanginginig ka. Kamusta yung pakiramdam mo?
Grabe, butot balat na si ate. Tapos na nakakaano pa nito mga kamamshi, may baby siya, as in, um, kung gaano siya kapayat, gano'n din kaliit yung baby niya.
Hindi siya ano, hindi na siya makausap.
Hindi kasi siya nagkakaya ng...
Ate, kumain ka. Lumaban ka para sa anak mo, oh.
Grabe.
Ano bang problema nito nila? Anong nangyari?
Nung umpisa po yan, ano, mababa po ang potassium niya.
Anong nangyari dyan na sa anak niyo? Bakit ganyan? Mababang potasyum.
Tapos, tapos nagbuntis siya, nagbuntis siya.
Nag asa ng tatay?
Wala.
Paano wala?
Tapos, hindi naman nagpakita yung tatay niya. Ngayon,
Pero ano, nagbuntis siya, may kinasama siya, lalaki.
wala.
Paano? Paano nangyari nabuntis na
Ah, baka may boyfriend-boyfriend lang.
walang, hindi niya nakita yung ama?
Yun na nga, hindi naman niya sinasabi sa akin. Pinipilit ko naman sa taga saan or
Yun lang.
Oh.
Pwedeng depressed din si ate, 'di ba?
ano. Siyempre, nag-alala ko sa kanya. Kasi nga, ganyan ang kalagayan niya.
Tapos kung mapapansin natin, akala natin yung may problema, akala natin ang may problema lang is yung anak ni nanay na bagong panganak. Pero ang nakakalungkot nito, pati si nanay is ano, may karamdaman din. Yung mga kamay niya parang baluktot, tapos hindi siya nakakalakad kaya nakakaawa talaga.
Hindi pwede siya magbuntis kasi nga may sakit.
Anong sakit niya?
Ano, mababa ang potassium niya. Ito yung,
Ba- Mga anak niya to?
Nakakamatay din talaga yun.
ito yung anak niya. Nung
Oh.
Yung kamay ni nanay oh.
binuntis pa lang to, doon nagsimula yung pagbaba ng potassium niya. Five, five months pa lang sa...
Wala ring tatay. Wala ring tatay to?
Hmm, bale dalawa
Wala.
Bakit?
na pala yung anak.
Naghiwalay sila. Kami lang dito lagi naiiwan.
Tapos, may kapansanan din kayo, Nay. Ay, ano rin.
Rheumatoid arthritis.
Oo, hindi kayo nakakalakad din.
Hindi.
Kayo lang dito na
Paano kaya sila ano, paano sila kumikilos diyan tapos yung mga kasama naman nilang bata is maliliit pa.
Hmm.
mag-ina. Tapos, ito nang anak. Ang liit ng baby mo.
Grabe.
Ano ko lang sa buwan.
Pwedeng patingin. Ilang buwan lang to.
Ano sabi?
Hala, ang liit.
34.
Grabe. Si ate, hindi na to nakakausap, te.
Ano, mahina yung boses niya. Simula nung sinumpong siya sa potassium niya, hindi siya makakatayo ng...
Tapos ang payat mo na. Ate, kamusta ka ate?
Ha?
Grabe oh.
Hindi siya masyadong makapagsalita.
Parang ang sakit na niya sa katawan.
Nanay, baka malala na yung anak niyo eh.
Kaya nga po eh, na
Ang payat nga rin ang paa, ma. Ma, ano yung mga paa niya? Hmm, ay Diyos ko, para nang ano yung paa ni ate.
Gra
Ano mo nga ma yung paa ma ng baby ma? Lagyan mo ng ano, medyas ay ma.
hmm,
Parang sa bawat kilos niya, paano na lang kaya paano kaya maupo iyan kasi ang ano, parang hinang-hina siya tapos ang payat niya talaga.
Wala bang natulong sa inyo, Nay?
wala po. May mga kapatid din ako sa, may kapatid ako sa Mandaluyong, nagtrabaho katulong.
Oo.
Hindi, nagbibigay din naman sa amin, pero hindi naman po sapat kasi may pamilya din.
Mm.
Oo, kawawa naman tong anak niyo na ay.
Tapos,
Tingin niya ako bilang ano mo, Ben. Tanggalin mo yung mas mo. Ben, tanggalin mo yung mas mo. Nahihirapan na siya eh.
Bata pa, parang bata pa.
Oo, ang payat niya.
Hindi lang parang, talagang bata pa.
Parang kalansay na si ate ah. Parang mas malaki pa po itong galon na to.
Ay grabe.
Oh, mas malaki pa yung katawan nitong galon. Itong ano ng tubig. Tapos maliit lang po siya. Oh. Bali, gagaling lang po nila ng ospital. Tapos lumabas sila ngayon. Na, kailan lang po sila lumabas, Nay?
isang araw, siguro pang, pangatlong araw na ngayon.
Hindi na makausap si ate. Mahina na siya.
Paano? Yun nga po, sana po may tumulong po sa amin. <laughs> Nasisimula po ako nag-alala sa anak ko.
Buti na lang nakita sila ni Bench TV.
Grabe.
Pati ako din, nahihirapan din ako sa sarili ko kasi PWD din ako. Tinitiis ko lang yung mga nararamdaman ko kasi may mga apo ako.
Mm-mm.
Yun nga din siya, inalagaan ko din.
Grabe ang buhay niyo. Mag-ano ka, Nay, manawagan ka, Nay, sa mga kababayan natin, Nay, para matulungan tayo, Nay.
Bawat,
Grabe ang kalagayan ng anak mo, Nay. Dapat madala yan, Nay, sa ospital ng maaga, Nay.
opo, gusto ko nga
Bago mahuli yung lahat, kasi ang payat na niyan.
gusto
Ayan, bale sa mga gustong tumulong kina nanay tapos dun sa anak niya, ayan si Bench TV sa kanyang YT channel, pwede niyo naman siya makontak dun.
ko po nga sana may tumulong po sa amin kasi gusto ko po talaga sila na gumaling silang mag-ina.
Oo, ano rin si nanay eh. May mga kapansa, may kapansanan din si nanay.
Masakit, masakit yan. Pati pa ah.
Mm
Masakit daw.
Masakit yan.
Paano kaya sila kumikilos na diyan?
Paano pag ano yan, CR, Nay? Sino nag-ano? Sino natulong?
Ano, na, na,
Yung anak niyong lalaki. Kayo na lang nandito.
oh, hindi po, okay naman po siya nung dumating, pero hindi pa siya dumudumi.
Tapos,
May rinola po siya, nakakatayo po siya, nakaka...
hindi na rin siya nakakadumi ngayon.
Hindi pa po three days na.
Naku.
Sa mahal ko
Tapos, dati ganyan na ba siya kapayat or hindi pa?
Hindi pa.
Pwedeng may depression
Bakit biglang pumayat po ng ganito, ate?
Paglabas sa amante, ganyan na siya kapayat.
Ah, paglabas niya ng ospital.
Wala siyang ganang kumain.
Hindi siya nakain. Nadala na ba sa PGH siya, ate?
Hindi pa.
Simula nagbuntis. Pero alam niyo kung anong sakit niya, Nay. Anong sakit niyang una?
Ano, yung pagbaba ng potassium.
Yung potassium, Diyos ko, mahirap pa naman yun pag nagbaba ng husto.
Mm. Umiinom siya ng Kilite, yung gamot niya.
Mm-mm.
Kaso lang may kamahalan din.
Hindi niyo ma, ano, maibili.
Oo. Eh, hindi naman siya nagkakain ng saging. Ayaw niya ng magkakain ng saging.
Oo. Ate, te, kamusta ka? Kamusta yung pakiramdam mo?
Silang.
Ha? Kamusta yung pakiramdam mo? Silaw ka? Ayan, kamusta yung pakiramdam mo, te? Magsalita ka para matulungan ka ng mga kababayan natin, matulungan ka namin. Sige na. Kamusta yung pakiramdam mo? Ha?
Nagbubulong lang siya yan, sir.
Ganyan lang ang salit, ganyan lang siya, Nay. Hindi siya nagsasalita na, Nay.
Nagsasalita siya yung mahina lang.
Yan, ngayon, di, nagsas- nakakapagsalita ka pa, te. O kamusta yung pakiramdam mo?
So, sa isip niya nakakapagsalita siya, pero hindi niya alam na ang salita niya is sobrang hina na. Kasi paano ba namang hindi manghihina pa sa ate, 'di ba? Mahina na nga yung potassium niya, hindi pa siya nagkakakain. Kaya sobrang nakakaawa 'tong mag-inang 'to, na meron pang anak si nanay na lalaki yata. Parang yun na lang yung tumutulong-tulong sa kanila sa gastusin sa pagkain. Kaya buti na lang din talaga is dumating si Bench TV. Kaya support natin si Bench TV, um, wag natin skip yung kanyang ads din para dun man lang is makatulong din tayo sa kanya. Bale, um, nung tiningnan ko yung video kung kailan siya unang-unang pumunta dito sa Magnanay is nung March 30. Tapos nung April 1, binalikan niya, pina-check up niya. Tapos binalikan niya uli ng April 5, parang tinanggihan sila dun sa unang pinuntahan nila. Kaya parang nagbiyahe sila nun Laguna to Pasig kung hindi ako nagkakamali. Ang napakalayo ng pinuntahan nila, madala lang niya sa ospital. Tapos yung pinaka-latest niya is April 6. Siguro yung 5 tsaka 6, isa lang siguro yun. Um, siguro kinat na lang yung video dahil so- sobrang haba na. Parang tinanggihan din yata sila dun sa unang pinuntahan. Kaya lang, nasayang yung oras nila dahil parang may naiwan silang kailangan-kailangan, parang referral yata. Ayan, pinakahuli niyang punta sa Magnanay na to is April 6. Ngayon is ano na, April thir- April 30. Hindi lang natin alam kung ma-update na dito si Bench TV. Sana is ma-update niya to magnanay na to. Pero kahit papaano, yung mga sunod na upload niya sa mag-ina is nakakaupo na yung ano, ito, ito. Nakakaupo na siya. Kaya lang parang hinang-hina din talaga. At saka kahit papaano is, ayan, binibigyan ni Bench TV ng, nung unang punta niya 5K, yung mga sumunod na araw, sumunod na araw na punta niya, binibigyan din naman. Kaya susuplayan sila sa pagkain, di ba? Kaya ayan, yan lang siguro yung kunting share-share natin dito sa vlog ni Bench TV sa pinaka-latest niyang tinutulungan. Ayan, abangers na lang tayo sa update dito sa ano, sa mag-ina. Um, ito, bagong panganak, mahina ang potassium. Tapos, yung nanay naman, ah, parang ano, um, ang tawag dito, yung buto-buto.
Ano na siya, parang hindi na, parang lihis na yung mga ano, mga linya. Tas ang sak masakit daw. Kaya sobrang nakakaawa. Yan lang mga kalingap. Thank you for watching. God bless you all and Jesus loves you.